Oh, napakatibay talaga si Paring Akag, oh.
Shout out na. Oo. Nagilaw ng taktakon pa rin ata.
Buo nito maging membros.
Ha?
Yan oh.
Nagilaw ng taktakon pa rin ata.
Ang ulam natin ngayon sa dagat.
Yung kilaw ano? Listo, try.
Yan.
Listo.
Ito, oros. Oh.
Nadali pa ito.
Masarap.
Kung ba yung kay sa Angel?
Pinangat.
Ah, sugba ka kaya bakit kaya sugba?
Sihi. Makilangit. Oh, yan si Akag.
Ay, tabay?
Batak na batak.
Ah.
Baili siya na
Akag, anong masabi mo dyan?
cellphone niya. Kanamit kayo!
Yan talaga si Rexner.
Buhay na buhay pa! Ay!
Ay,
Katong parapeng
Oo,
nagalaw pa.
rurag.
nahinga, nahinga pa eh!
Uy, atas parapeng orang mo katong rurag ano.
Ano
Tibay talaga si Akag eh.
Mungkat mga itingan ka pa. Ako naklaya ka mo kaldero may aga kami sihe.
Oh, may pangulam na talaga.
May aga.
Ah, so ang alim na kalisa ali or galing nga si alim di pa panglisbay kuro kapatan lisbay nila.
Tibay talaga si Akag eh. Yan oh. Food trip na naman sa Guinragan Beach. Yan. Sa dati ng uh, balik barangay.
Yawa ang bang iya.
Inayos na po ating mga kubo-kubo, rest house.
Tamang, tama,
Yan oh.
Yawa.
Okay na yan. Oh.
tamang, tamang lang yung dalawang bunga yan.
Yan. Tambayan na to ng mga bisita natin. Yan. Napakaganda yung view. Dito ka oh.
Nga pati ni Mitsuya kinakapakauna malasa pero
Yan. Tapos yung ibang rest house, ginagawa na. Para yung mga bisita natin, pag dito maliligo,
wow, yung mga yawa ka.
Ah, do patang perni kay da.
ay may tambayan.
Pagpag kayo masawa nakatuhang.
Yan oh, food trip. Kag, ano yung lulutuin mo?
Mira, mira buhay.
Pinang eh!
Binangi daw, na ano?
Ah, palata!
Tibay talaga yan si Akag eh. Yan ang batak na batak na tao dito sa amin. Yan oh, napakasipag yan.
Yawa mo ito pulitang yawa ay nakuha pa rin natin.
Oh, magsusugba daw.
Yung kata na tubig tayo, ini mo biya.
Yan oh.
Ay, isus mo na nga nito uyo, yawa.
Yaw na bago to.
Napakaliwalas talaga dito sa probinsya. Yan, sa gustong magligaw ngayong summer, available po dito sa Barangay Alegria, Sitio Guinragan. May mga cottage po dito.
Ang pinatubo ito ngayon, tataraas niya ako pa yung ganun yawa.
Yan.
Kung kami nagsabi, iba-iba.
At sa gusto magbuting, yan, may po rin tayo dito ng mga bangka.
Ah, sige na no?
Yan.
Ay, ay, ulo ba ka?
White sand, ang buhangin dito pala sa amin, sa isla. Napaka pino.
Wala?
Ano
Ito nga pala yung gamit namin sa panghuli ng isda. Yan, pana.
Yung panawaning ang kita tayo sa enro, magtuwag ka.
Yan oh. Simpleng pamamaraan sa probinsya para makahuli ng isda
Pare.
Nakasama balda ay.
na hindi gumagamit na ng dynamite. Kumbaga, ito lang yung ginagamit. Yan, safe na safe dito ang mga corals.
Nakasan ka po yun dyan, yawa.
Ay, hindi apit pa kayo isip niya, tibo pa kayo kami.